Magandang hapon po. Dagdag kaalaman po ito ha, para sa ating trabaho. Ito po, matagal ko na po itong naka-stock. Napabaping ko na po ito sa Manila hanggang itong salamin niya, naibaping na po yan. Ang dahilan po kaya naandyan po sila, kahit na anim na buwan, limang buwan na po sila dyan, nag-aantay po ako na may darating na makina. Tamang-tama po naman, ngayon lang po ito. Meron pong nagbenta sa akin ng sira ng relo. Ito po, yung relo na yan. Kaya ang pag ito po ina, nag, nailipat ko ito dito, pwede ko na po itong i-display doon sa estante ko. Kaya maganda po ang kita natin kasi mukhang bago po siya eh. Yan po ha, tuturo ko sa inyo ha. Ito po yung makina niya. Ito po. Yan. Tulad po ng mga lagi kong sabi sa inyo, ito po, meron po yung mga pinipindot dyan. Talagang hindi po kayo maliligaw eh, kasi may guide po siya. Pindutin nyo lang ganyan, tapos hilahin nyo. Hmm, hila nyo, nakuha nyo na po siya. Kaya ito po ang ano niyan. Paglagay po niyan, ito po ng makina niya, di ba? Yung nabili natin. Kung ito po uubra dito, at maganda pa ito, itabi nyo lang po ito. Ito na pong buo na to ang ilagay nyo dito. Kung maganda pa po itong dial niya ha, saka yung mga kamay niya, buo pa po siya, pati yung Seiko five na nakasulat, buo pa po siya. Para po, ito po ha, pakita ko sa inyo. Ito na po yung pinabaping ko na sa Manila. Hmm. Talaga po kasi may dadating eh. Hindi maaari pong masabi na wala eh. Sa dami po ng tao na nagre-relo, talaga pong may dadating. Hmm. I-set up nyo lang po siya dyan. Meron po talaga siyang setup kasi parehas sila. Kasya, kasya po siya dyan. Yan, kanya. Kasya po. Di ba? Kita nyo na. Pagka ito nilagay naman po natin, ito, lalagay natin ito po yung pihitan. Yan po, lagay natin yung pihitan. Oh. Pagkalagay po natin ng pihitan, aanin lang po natin yan. Kakargahan natin to. Yung nabili nating makina po, kakargahan lang natin. Malalaman niyo po yan kung paano technique niyan. Ayan. Kita niyo? Kita niyo po? Hmm. Umaandar na po siya. Yan po. Oh. Umaandar na po siya. Kaya pwede na po siya. Ngayon, pagkagalagay nyo, ito pong takip na, takip na itong pinabaping nyo na, tatakpan nyo lang po siya. Hmm. Pag natakpan nyo po siya, Ito po lang gagamitin natin. Yung matulis niya. I- I-set up lang po natin. Pihitin po natin siya ng pakanan para magsara siya, magsara. O, pagka mahigpit na po siya, lalagay na po natin yung spring bar nito. Dito po. Yan. Tignan niyo po yung mga tinuturo ko sa inyo ha. Malaking bagay po ito pag nalaman niyo na yung paanong paraan ng mga ginagawa ko. Ito po, nabili natin yung mak ng relong isa, nailipat natin yung makina. Kaya ito pong matagal ko nang nakadisplay dyan, nakatago, na nag-aantay lang ng makina. Ngayon po, may dumating na. Kita niyo pa? Mm. Kaya pagka inilak po natin yan doon, mm, pwede na po natin i-display doon sa estante natin. Kasi bago na po ito eh. Naipabuffing ko na po ito eh. Pati itong bracelet niya, stainless po ito, naipabuffing ko na. Kaya pwede na po siyang i-display doon. Paninda na po siya. Magand- mas maganda po kita natin pag naka-display doon. Di po ba? Yan ha. Pag-aralan po yan. Tanggapin niyo po lahat yan. Ituro niyo po yan sa sarili niyo at itinuturo ko po sa inyo. Pamana ko po yan sa inyo para pagdating ng time at meron na kayong mga sariling pwesto, pati pag-assemble ng relo, pambenta, matututunan nyo. Yan po ah. Dito po galing yan. Uh, ngayon po, nandito na ngayon sa kabilang kaha. Pambenta na po siya. Thank you po. God bless.